Pag sinabi mo ang Tondo ay hindi mawawala dyan ang mga nagsasarapang food tripan tulad na lang nitong dinayo namin na kahit nga tago ay talaga namang dinadayo. Meron sila ditong talangka silog na siguradong magugustuhan nyo, tahong silog na talagang babalik-balikan mo, at meron din sila ditong pusilog na isa sa pinaka nagustuhan ko, at syempre sa mga ganitong food tripan ay hindi mawawala ang isa sa pinakapaborito ng mga Pilipino, ang tapsilog na bukod nga sa malinamnam ay napakasarap pa. Kaya kung ang hanap nyo ay yung silog meals na may twist ay dayuin nyo na itong Foodies Love na matatagpuan naman sa Varona Street, Tondo, Manila. At nagbubukas naman sila dito twenty-four oras. So paano mga boss? Gutom na ba kayo? Tara! Kain tayo! Yun na nga mga bossing, napadayo na tayo dito sa sobrang sikat ngayon na Tapsilogan dito sa Tondo, Manila. So nandito tayo ngayon sa F. Varona Street, fifteen ninety-one, at dinayo na natin yung Foodies Love. So ito yung mga in-order natin pagkain. Siya nga pala guys, ito yung kakaiba dito. Ito pa lang yung Tapsilogan na nakita ko na nagsaserve ng mga seafoods. Ayan guys. Ito yung isa sa bestseller nila. Yung kanilang ano, talangka silog. So first time to guys, di ba? Kahit umikot ka dyan sa ibang lugar sa Tondo, Santa Cruz, kaya po wala kang makikita. Ito pa lang. Tapos meron din sila dito ang kanilang ayan, tahong silog. Tapos siyempre, yung traditional. Sa lahat ng kainan na tapsilog, hindi mawawala siyempre yung tapsilog. Yan. Tapos siyempre, isa pa sa maganda dito, meron sila ditong butterfly squid.
Pusilog.
Ay, pusilog. Grabe naman yan, no? Tignan nyo naman, no? O, tara, tikman na natin. Siyempre, tikman muna natin itong kanilang ano, yung kanilang butterfly squid. Ano, buhusan natin suka. Mm. Hmm. Ang ganda ng pagkakaluto, ang lambot. Hmm. Next natin tikman mga bossing itong kanilang talangka silog. So kanina tinuro nung isa sa kasama natin, mahilig kumain ng seafoods. Ayun. Grabe oh. Tanggal daw muna ulo. Ayan, ano ano. Maganda yan, buhusan natin ng suka. Biyakin na natin. Ang sarap ng timpla ng ano na, talangka. Next natin tikman mga bossing itong kanilang uh, tapsilog. Grabe, homemade to, kaya talagang special to dito sa Foodies Love. Ayan, grabe oh. Tikman muna natin na walang kanin. Ang grabe. Yung timpla niya, manamis-namis, hindi maalat at napakalambot. Mm. Grabe, panalo. Kaya kung uh, seafood lovers kayo, isa ito sa dapat nyong dayuhin. Foodies Love.